Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili mo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Rose. trenta y siyete anyos, may ka-live-in, ug naa mi duha ka anak nga pulos lalaki. Nagpuyo mi sa usa ka barangay diri sa General Santos City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa lote nga akong napalit niadtong twenty fifteen nga magidak-on nga three hundred square meters sa kantidad nga seventy thousand. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Rose, di ba nga nangita man mong Gerard og mapalit nga yuta aron inyong kabayan?
Oma, bisag gamay lang gud unta nga mabayan namo ang natarang gamay.
Naay kang alis ko nung yuta ay, iyang ibaligya.
Um, sa may gidak-on ma.
Na kamoy pagsulti, uy. Kay bahin man kuno na niyang yuta sa namatay na nilang mga ginikanan. Usa na po na siya kabiyuda kay namatay naman po ang iyang bana. Sayo nang nabiyudang bayhana. Pero may lain na sad nga katipon ron.
Uy, klaruha sa na ninyong yuta ama oy kun titulado ba na?
Kung naklaro na ba na ang bahin. E basig, magka-problema unya ta ana sa umaabot kung may diskumpiyado sa pagbaligyaan ha.
Amurag di man tingali. Kay ang uban pod kuno niyang mga igsuon, ipangbaligya na masad kuno ang ilahang bahin. Paghimo lang gyud mo og kasabutan nga kanang yutaa ilang ibaligya ninyo.
Um, mag-inquire mi Gerald bahin anang yuta ama. Kaming duha ang mo desisyon kung angay bang paliton ang yuta.
May titulo ni, pero mother title palagi. Sa amo pa ng mga ginikanan. Pero wa ra gyud problema ning yutaa. Kay halos kaming tanang managsuon, wa man mo puyo ani yutaa. Kay sa laing lugar naman mi nakadesisyon nga mamuyo. So wa na gyud gamit namo ning yutaa. Mao nga amo na lang nang ibaligya. Nara ninyo kung gusto na ninyong patituluhan sa umaabot.
Nya unsa man Gerald?
Unsa gani gidak-on na ning yutaan ng Alice?
three hundred square meters ning akong bahin.
Um, ila man say baligya ninyo ani?
Ay, iparehas ko na lang sa pagbaligya sa akong mga igsuon sa ilasang bahin. seventy k lang.
seventy thousand?
Nya unsa man Gerald?
Oh, ako, okay ra ko. Ikaw?
Ah, nang Alice, ang imong mga anak, okay ra ba sila nga imong ibaligya ang inyong yuta?
Ay, <laughs> gagmay pa man intahod ng among mga anak, oy. Aw, mga minor de edad pa ba? Mao nga, ako ra gyud ang makadesisyon ani. Kay kabilin man is akong mga ginikanan diri nako. Ang buot ba nakong ipasabot, bahin ni nako sa kabilin sa among mga ginikanan. Unya, kanang akong kaipon karon, di man na nako legal nga bana. Patay naman ang akong bana gyud.
Pero magbuhat yutaan yung kasulatan ng Alice ha.
Ay, oo, uy. Adto tas barangay. Magpabuhat taga sulatan sa barangay og magpirmahanay ta didto.
Ah, nahala sige. Go namin nga mopalit sa imong yuta nang Alice.
Gidayon gyud ninyo og palit ang yuta ni Alice Ross.
Opa. Human nami dito magpinirmahe sa barangay.
Kinsa pa may laing mipirma?
Ah, si Nang Alice ra pa. Kay mga minor de edad pa man ang iyang mga anak. O kana di ay ang iyang kapuyo ron. Dili man gyud na iyang banagod.
Oo, kay byuda man na si Alice.
Okay ra baya gyud ang yuta pa. Dako-dako man day ang seventy thousand. Uy, may dako-dako pang hawan nga matamnan og mga utanon nya mga misitas pohon.
Hinaot pa unta nga dili mo magkaproblema ang yutaa sa umaabot, Ros.
Pa.
twenty fifteen pa nako napalit ang maong yuta. Wa man gyud mi nahimong problema ini sa pagpalit sa maong luna diin wa ko'y title nga gigunitan ani kay mother title palagi. Kasulatan lang sa barangay ang naa nako pagmatuod nga napalit ko nila ning lunaa. Hangtod nga ning bag-o lang, may kauban ko sa trabaho nga nagkaproblema sa yuta nga iyang napalit. Unya, unsa fe? Naunsa ang inyong yuta nga napalit?
Sus Rose, wag ko magdahom, uy. Nga magka-problema mi ag ug sama ani.
Okay nga no di ay.
<sighs> Gustong bawion sa mga anak anang napalitan nako gyuta.
Ha? Unsay?
Kay wa kuno sila makapirma sa pagbaligya ng yuta ah.
Oh, ha?
Ay, pagpalit gud nako ng yuta ah, gagmay pa ng iyang mga anak. Mga minor de edad pa ba? Maong wa sila makapirma sa pagbaligya ng yuta ah. Karon kay gusto man in taon nilang bawion ang napalit na kong yuta sa ilang ginikanan. Uy.
Unsa? Ginoo ko. Parehas man ang sitwasyon na sa napalit namong yuta, fe.
Ha? May napalit sad mong yuta nga sama sa sitwasyon sa akong yuta?
Oh, napalit ko nini adtong twenty fifteen pa. Ang ila ra sang inahan nga biyuda na ang nakapirma sa pagbaligyaan ng yutaa. Kay lagi mga minor de edad pa ang iyang mga anak adtong higayuna.
Sus, pangandam na lang yun daan, Rose. Kay basig magka-problema sad ka sa mas giatubang namang problema karon.
Unsa?
Mao na akong giingon nimo kaniadto, Paros. Sa pagpalit pa lang ninyo ang yutaa.
Simbak ko taon pa, uy. Di lang pud taon mahitabo nako ang nahitabo sa akong kauban sa trabaho. Nga bawion kuno sa mga anak ang napalit niyang yuta. Kay wa kuno sila kapirma sa pagbaligyaan ng yuta.
Unya samot pa gyud nga wa pa gyud ninyo mapatituluhin ang yutaa. Eh, gipasagda na ninyo. O, di ba? Wa pa mamoy titulo ana.
Hmm, wa pa gyud lagi pa. Kadto rang kasabutan namo sa barangay. Kay kinilaging busy mi pirmi sa trabaho, uy.
At imana gina ninyo. Kay posible tuod nga mahitabo ninyo nang nahitabo sa kauban nimo sa trabaho.
Problemaha gud ana.
<sighs> Unsa may buhaton nato ron, Gerard? Nahadlok naman noon ko ini, eh. Idara na ba itong gipalitan nato ning yuta, ah?
Ay. Atimanon na to ang pagpatitulo ninyo taa.
Unsa? Unya? Pila man sad gahi ato magasto, ana?
Dili nako kalikayan nga mabalaka nga mahitabo sad namo ang nahitabo sa yuta nga napalit sa akong kauban sa trabaho. Kay sama ra gyud mi og sitwasyon sa pagpalit sa maong luna. Ug ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pagpalit namo aning yutaan niadtong twenty fifteen, way titulo kay mother title pa. Kasabutan lang sa barangay ang akong gikuptan. Sayop ba ang akong paagi sa pagpalit aning yutaa? Ikaduhang pangutana, pagpalit nako aning yutaa, ang biyuda ra nga tag-iya sa yuta ang nakapirma kay mga minor de edad pa man niadtong higayuna ang iyang mga anak. Posible ba nga mangreklamo ang iyang mga anak sa umaabot kung mahingkod na sila? Ikatulong pangutana, naka-mother title pa ning yutaa nga akong napalit. Kung dili pa gyud ko makapa-individual og titulo aning yutaa, unsaon nako pagprotekta ang akong katungod batok sa mga anak o mga igsuon aning akong gipalitan sa yuta kung may reklamo sila? Ikaupat o katapusang pangutana. Unsa may akong buhaton samtang buhi pa sinang Alice nga ako napalitan aning yutaa? Ako ba siyang ipatawag og usab sa barangay aron papirmahon niya ang iyang mga anak? Stress na gyud kay ko og una-una aning akong sitwasyon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rose.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw, guys, kaming duha ni Doctor Obra ang inyuhang mapaminaw sa kahanginan ug kami pod ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas.
Unsa pa may atong gipaabot, ipadana dayon na ang inyuhang suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
O sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Lain na pod nga adlaw, lain na sad nga drama sa kahanginan ang inyuhang napaminaw, and of course, lain na pong mga pangutana ang mahatagan ug tubag ug lain na pong problema ang mahatagan ug kasulbaran. Muna padayon lang gyud mong pagpaminaw sa ato ang programa, di ba partner?
Yes, partner. Ug ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, partner.
Mm-mm.
Sometimes we are tested not to show our weakness, but to discover our strength.
Mm.
Kay kaning mga problema nato, partner, mao man ni makahatag pod nato og kadasig god. It will test us kung asa ta kutob and sometimes so makarealize ta nga kaya man diay.
Yeah. Yes. Mao. So magampo tas Ginoo nga ah, kanang stronger ta.
Mm.
Ah, dili ta magampo nga dili tagaan og mga problema <laughs> kay naa gyud problema.
Yes.
Dili ba- kung dili magampo ta nga strong ta, makaya nato ang gitesting nato nga problema.
Oh, ah, nga makaya nato. And usually no, inig kahuman, inig kahuman sa problema, we will come out as a better person and as a stronger person.
Yes.
Yes, mga greetings nato today, Doc.
Yes, akong i-greet ning na naa sa akong ah, listahan <laughs> karon, partner.
Mhm.
Maayong pagpaminaw ni Yulunia Laplana diha sa Santa Monica, Surigao del Norte.
Mhm. Okay.
Dice mistro to Mona Lisa Sienes Aguer sa Siquijor ug uh, usahay mo ari ni siya Dumaguete City ug mga mga taga Bunbun, Cebu City, no? Si Mino Gabisay ug mga Caballero and Barliso family. The last but not the least, ang ako mga tennis buddies, partner, pwede ba akong basahon?
Of course, Doc.
Lagdan-lagdan pa din sila.
Oh.
Maayong pagpaminaw ni Michael Sabirun, Mike Balaso, Mike Tiongson, Colonel John Albisa, Sheila Tomas Nino, Nino Sano, Lulong ug Juban Bantilam, Tex Maraginot, Lakay Narcisi, Jerry Nadila, the last but not the least, si Busing Arnold. Maayong pagpaminaw sa taga Villa Aurora Tennis Club.
Hello also to Jobert Nesperos, Verna Lariosa, Antonio Ermac Montajes, Jures Ken, Elma Atos, and kang Ma'am Ane Lida Heludo Flores. Punto Legal.
Legal.
Mm.
Ang ato magtatampo karon, partner, si Rose.
Yes.
seventeen years old, taga General Santos City.
Santos. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, si Rose ay ay naay ka-live-in partner ug naay duha ka anak nga pulos mga lalaki.
Mhm. Mm-mm. Yes.
Oh, suma sa nabati ang drama.
Kabahin ni sa iyahang yuta manggod nga napalit pag two thousand fifteen nga three hundred square meters unya seventy thousand ang iyahang ah, pagpalit ato unya nagka-problema.
Mao gyud, no? Pagpalit, no? So unang pangutana ni Rose, partner, ah, pagpalit namo aning yuta ah, niadtong twenty fifteen, walay titulo kay mother title pa.
Mhm. Mm.
Kasabutan lang sa barangay ang akong gikuptan. Sayop ba ang akong paagi sa pagpalit aning yuta ah?
Okay, ang ato sa ning klaro, mother title, meaning to say titulado ang yuta.
Oh.
Naalay, meaning na, na, natitlean siya sa pinaka-original na owner. It could be lolo nimo, papas imuhang lolo, kay pila na ka na henerasyon, pero wa ni siya nabuak, wa ni siya na transfer tungod kay wa asikasuha sa mga nanunod. So nagpabilin siya sa mother title kay kung ang usa ka tawo mopanaw na unya sa iyahang pagpanaw naa siya'y mga kabilin nga mga yuta, unya titulado gani ni, or even if di titulado, tax declaration ba, ang sakto manggod nga proseso ato ang buhaton ana is mag extrajudicial settlement of estate, meaning ibahin-bahin sa mga tagtungod katong mga eredero, mga legal heirs, unya mo bayad ta sa buhis nga gitawag og estate tax. Then um, after ana, diha na na siya mabuak-buak, ma-divided na na into several titles kung na-partition na nato, no, or at least ma-annotated man lang dito sa title or mag-issue og bag-ong title outside kansilahon tong mother title, ang mahimong tag-iya ang katunang mga nanunod.
Ah.
Now, in your case, nipalit ka og yuta. Now, sa pagpalit na tog yuta, ang sakto nga dokumento nga ato ang pirmahan ug himuon between nimo ang tag-iya sa yuta ug ikaw nga nipalit sa yuta ang kanang dokumentong gitawag nga deed of absolute sale. Wa man gud diri sa iyahang suwat, no, nga gipada sa atoa, wa man siya ma-attach og kopya, no, sa at least sa dokumento or kasulatan man lang na iyang gikuptan dito sa barangay. Kay ang kanang deed of sale, ang muhimo ana abogado. Mupirma mo ang tag-iya nga siya'y tag-iya sa yuta, unya sa kani nga kantidad nga iyahang nadawat gikan nimo nga buyer, iyahan nang gibaligya ang kaning maong luna or kaning maong yuta, unya ipanotaryo na sa usa ka abogado pod. Di gani na mao, no, tan-awa kay wa man ko kakita, kung di na mao, then dili valid or dili regular ang imuhang pagpalit atong yutaa kay di man na pwede mo palit unya kasulatan or kasabutan or sabot-sabot lang sa kapitan. Mm.
Okay, so klaro katong gi tambag ni eh, Attorney Rose, no?
Yes. Mhm.
Ah, ikaduhang pangutana.
Mm.
Pagpalit nako aning yuta, ah, ang byuda ra nga tag-iya sa yuta ang nakapirma kay mga minor de edad pa man ang iyang mga anak. Posible ba nga magreklamo ning mga anak niya sa umaabot nga mga ah, sa abot rather kung man, mahingkod na sila?
Mm. Mahingkod na sila, or meaning to say eighteen years old and uh, above na siya, Doc, no?
Hmm.
Okay. Now, di ba ningon ko kaganina nga ang proseso nato nga kung mopanaw ang usa ka tawo, magpirma og extrajudicial settlement ang kanang mga manunod para magsabot sila kung unsaon nila pagbahin-bahin ang mga ang mga katigayunan nga gibili, no, sa ilaha. So, naa gyud instances tinuod nga ang mga heirs minor de edad pa, sama ani um, ang mama kay ang asawa um, heir man na og ang mga anak. Naatay giingon nga kung minor pa, ang balaod nag-ingon dapat mo go through og guardianship, no? Guardianship meaning to say ang mama gikupta na niya, no, siya'y mo manage sa assets or sa property nga gipanunod sa mga minor de edad through a guardianship. Unya ang court mo'y mo allow ana niya, unya di na niya pwede basta-basta mabaligya kung way guardianship. Nganuman kay ang balaod man gud nagprotektar sa interes sa mga menor de edad nga dili maabuso sa mama, kay maski pag mama siya ilaha man gud ng bahin. Therefore, di po na nimo pwede basta-basta mabaligya, no, Kay imo pud nang ipakita nga ang mga halin or ang mga proceeds anang pagbaligya nimo sa bahin sa mga bata nga ikaw mo guardian, pangadto pud na mabalik sa ilaha, gigamit nimo pangpaskwela, sa ilahang mga ah, pagkaon, gastuan, mga tambal, ingon ana, no? So, wa ko mag-ingon nga dili siya valid so long as naay guardianship. Nya kung naay guardianship, then they cannot question the moment mahimo silang eighteen years old or or legal age.
Okay, so ikatulong pangutana.
<clears throat>
Naka-mother title pa ning yutaa nga akong napalit.
Mm.
Kung dili pa gyud ko makapa-individual og titulo aning yutaa, unsaon nako pagprotekta ang akong katungod batok sa mga anak o mga igsuon aning akong gipalitan sa yuta kung may reklamo sila?
Okay, atong klaruhon nga ang katong three hundred square meter portion nga imuhang gipalit, no, dapat mao to'y bahin sa imuhang gipalitan. Kay di man siya kabaligya og luna nga wa siya'y katungod or kung dili siya pod ang ah, tag-iya. Now, para pod maprotektaran ka, foremost, number one, dapat deed of absolute sale ang imuhang dokumento nga gikuptan. Ikaduha, dapat at least pwede na nimong ipa-annotate didto sa mother title nga nakapalit ko og three hundred square meters aning yutaa gikan aning tawhana na ako'y ib nga maoy nanunod niya na mo ni iyahang bahin three hundred square meters, no? So dapat manggod kung mopalit og yuta atog yung susihon kung kani siya eredero ba gyud ni, no? Sumusunod ba gyud ni? Ikaduha, mao ba gyud ni ang sakto niyang bahin. Sa pagpalit nimo aning yutaa, naa kay three hundred square meters apan wa pa mo magkasabot og asa dapita imo, no? Kay the only way for you to be able to do that is kung mag-partition mo sa tanan nga mga co-owners anang yutaa, ha?
Alright. So ikaw pa to katapusan pangutana.
Mm.
Unsa may akong buhaton samtang buhi pa si Nang Alice nga akong napalitan aning yutaa?
<clears throat> Mm.
Ako ba siyang ipatawag og usab sa barangay aron papirmahon niya ang iyang mga anak? Stress na kaayo ko og <laughs> una-una aning akong gisitwasyon karon.
Mm. Well, una dapat gyud unta nagkuha siya guardianship, no? Unya ikaduha, um klaruha kung sakto bang imong dokumento, deed of absolute sale, no? Ikatulo, um ipa-annotate na ang kanang imuhang title ngad ang imuhang deed of sale ngadto sa likod sa titulo or sa mother title kay kung dili manggod niya kuman na si Rose nga dapat magbahin-bahin na sila nga mga co-heirs, no, or mga tagtungod anang anang yutaa kay para maklaro na ug mabahin na, unya mapartisyon na na, unya mabuak-buak na na siya, unya naa na nay mga title kay di man ka makapatitle ana ug way partition sa ubang mga tag-iya sa tibuok nga yuta.
Okay?
Okay.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
O kini sab si Doctor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang Akong Suliran. Gikan sa R M N
R M N Production Center, Radio Mo Nationwide.
Tatak R M N, daghang salamat og maayong adlaw.
Og maayong adlaw.